Alright, good morning, good morning. Ayan po. Kaya nga, ngayong araw po ay Linggo, pupunta po kami sa Apalit, Pampanga para i-update ko po kayo sa ating project doon kay bahay ni Nanay Linda. Alright, yan o, sumama na Gabo.
Dapat sa likod na lang.
Ayan.
Kasya naman.
Ah, let's go. Alright. Nandito na kami sa tulay ng Bamban. Ayan ang Bamban Bridge. Alright, ayan po, papasok na po tayo sa uh, San Simon exit. Ayan, papuntang Apalit, Pampanga. Alright. Ayan po yung toll gate ng uh, San Simon. Alright, ayan po, nandito na po kami sa bahay ni Nanay Linda. Ayan, no? Oh, kita nyo naman, no? Yung mga ginawa nila, oh, naka...
Carry mo na yan. Isang paalala, ang hagdan iwanan niyo muna.
Ah. Ayan. Ayan po mga kakuya. I-update ko po kayo sa mga ginawa nila dito. Ayan, no? Ito po yung pinagawa ni Nanay Linda. Ayan, pinapintura niya, pinapalit yung yero. Tapos dito,
Ay, kaya kaya sinasabi mo. Ala, nga sige
ayan. Meron na rin siyang ano dito. Tarapal. Ayan, para yung tubig di papasok. Ayan, tapos dito. Ah, ano, Jun? Ayan, oh. Ayos din yan. Ito yung terrace. Isa may ceiling. Alright. Malinis. Alright.
Yung sandalan.
Ayan na. Uh, Susunod pong babarnisan itong kubo ni uh, Tita Linda, Nanay Linda. Ayan po.
Kinain ko na yan ko. Ya, ating ngikit sanding sealer kita.
Oh.
Ya, may varnish na yan, sanding sealer, yung sandalan.
Mm, ayan, sasa, nasa anting sealer na. Ano nga yung lalagay natin, John?
Clear gloss.
Clear gloss. Ayan, para kumintab.
Clear.
Ayan o, meron siyang spray. Gun.
Tayo mo
Na ano? Kaya makain mo galing eh.
Wala na sa ulo. Walang mo.
Ah, ayan po, ah, sinakay na namin yung ibang gamit ni Kuya Jun.
Balikan nemo.
Tapos sasabay na lang daw kami, sila uuwi sa amin. Ayan. Tapos na halos yung trabaho nila dito. Ayan, no. Yung nang kubo na lang ang tinatapos ni Kuya Jun. Tapos ito, sprayan na yung mga upuan. Ah, ayan po, ah, tapos na po yung kubo. Tapos ito naman yung babarnisin ni Kuya Jun. Yan, yung mga upuan ni Nanay Linda dito. Ayan, oh. Ah, ba, ganda, oh. Kumikintab. Ayan. Alright, ayan po. Tapos na po yung mga concrete na upuan. Ayan. Ayan po. Ah. Dati po, ah, di pwedeng buksan papasok yan. Ayan, ngayon tingnan natin. Alright, ayan, ah. Ah, sige. Alright. <laughs> O yan, ayos. Dati po kasi di pwedeng buksan papasok yung gate ni Nanay Linda. Ngayon pinalitan namin yung sa ibaba dahil kinalawang. Ayan, okay na. Alright. Ayan po, dito kami ngayon sa loob ng bahay ni Nanay Linda. Ito po yung pinag, pinagbili niyang ano, yung pakpak ng ano, yung peacock. Ayan o, ulo ng peacock, ang ganda oh.
Regalo ko yan, Mother's Day.
Regalo ni Missus ni Missus Kakuya yan.
Feather peacock.
Regalo niya kay Nanay Linda yon. Ayan, kasama ko yung mga apo ko. Ayan. Ayan, ito yung bahay ni Nanay Linda oh. Alright. Wow. Ayan. Ito yung master bedroom. Ayan. Ah, ayan po mga kakuya. Kami po'y pauwi na. Ayan.
Teka na, meron pa yung
Ito po, nakasakay na po lahat yung mga gamit nila oh. Ayan oh.
Pati yung ba baba mo pa yung bag mo, be.
Ang daming karga oh. Parang galing abroad. <laughs> Balikbayan. Ah, kasya kami siguro.
Ron, babalik.
Ayan.
Pintis. Ay, pintis na kaya.
Ah. Po mga kakuya, Nanay Linda, ako na kayo po, alis na po kami dito sa bahay mo. Tapos na po yung project natin sa ngayon. Ah, sa uulitin po kung meron na naman, yan po ay pauwi na po. Ah, maraming salamat po sa panonood. God bless po. Shout out po kay Nanay Linda. Ayan po, alis na po kami, Nay. Thank you. Amis na ni. Alright. Tatalaw na na. Tama po tamo. Ayan, paalam tamo. Po, kami po uwi ng Tarlac.
Wow.
Bye-bye! <laughs> Thank you. Yala ng bungay mangga, oh.
Away, bunga nila, oh. Okay.
Oh, ah, papintura niya yan. Bye-bye, thank you!